Ayan mga katropa yung tunog, oh. Bago natin lagyan ng engine treatment na F2R. Lalagay tayo ng engine treatment dito sa NMAX natin. Sige mga katropa, maglalagay tayo. Ito na yun. F2R, 60 ml naman to para sa motor natin. Dito lang nilalagay yun sa langis. So let's go. Okay, lalagay ko na. Malagkit ah. Tingnan natin kung magbabago yung tunog. To my channel. January 2, 2025. Ito yung ano natin. Pupunta tayo ng Baclaran. Mamimili ng kaunting paninda. Dito tayo dadaan sa open canal para makita nyo rin yung kalsada. Ito yung rota natin ngayon. Maganda na yung ano dito, oh. Overpass. Maganda ngayon kasi nakakadaan na yung mga sasakyan. Kabilaan na dati papasok lang ng Malagasang. Iikot ka pa na malayo. Ngayon mas okay na. Dadaan sa ano, sa Aguinaldo Highway tayo dadaan.
Nakakapag-vlog lang ako pag nauutusan. <laughs> So ngayon dito tayo dumaan sa Aguinaldo Highway. Tara, matestingan ko naman to nilagay kong F2R kung maganda sa makina talaga. Bagay, subok ko na siya sa sasakyan. Gumanda yung hatak niya. Ganda yung hatak niya. Oh. Suabe. Titingnan natin tong 2 bar na to. Kung makakabalik pa ba. Yan oh, 2 bar. Tsaka isa pa, nawala na rin yung indicator ng ano natin, ABS. Hindi na ako nag-aalala. Dati nakakailang eh. Pagka nagmamaniho ka, nakikita mo na naninilaw yung ilaw ng ABS. Back to normal siya. Lalo nung nilagyan ko siya ng F2R na 60 ml. Nagsi-C5 na lang siguro ako para mabilis ang biyahe natin. Bilis lang oh. Nandito na kaagad ako sa Bacoor. Hindi ko lang naorasan kanina kung ano oras ako umalis doon sa bahay. Sa tindahan pala.
Pa-Baclaran tayo. Titingnan natin kung ilang oras lang yung Baclaran mula Imus sa may Malagasang.
Dito tayo sa Riverside dadaan papunta na Baclaran. Para makita nyo rin anong pinagbago rito sa daanan na to. Alam ko marami na rin man nag-vlog dito. Pero pakita ko lang ulit sa inyo yung ano, nabubulol na ako ah. Papakita ko lang ulit sa inyo yung daanan. Kung ano yung na-improve dito. Mamaya dadaan ako kay Utol. Tingnan natin tong gasolina natin kung magbabawas ba. Hanggang sa pabalik doon na tayo magkakarga.
Yan o, Bulungan sa Parañaque. Ayan na LRT dito sa ano, Parañaque. Hanggang Parañaque na muna yan. Hanggang SM Sucat, Parañaque. Dito na tayo, Tambo 9. Alas 9 ng umaga. Mabilis lang. Mamaya dadaan tayo sa utol ko. Mahirap.
Mabilis lang, nandito na, 25 minutes. Dito na tayo Baclaran. Yung hinintuan natin kanina doon is ano yun, Airport Road, papunta ng Terminal. Terminal 1. Pagka naka-motor ka lang talaga, mabilis lang dito. Pero pagka naka 4 wheels ka, nakaw, isang oras kalahati pag hindi ka nag-coastal. Yung gasolina natin, 2 bar pa rin, oh. Mula sa Imus to. Titingnan natin kung magbabawas ba siya hanggang doon sa bahay mamaya. Saka na tayo mag-ano. Titingnan natin kung legit ba yung F2R natin. Iyan na. Dito na tayo sa destinasyon. Ito ang battery ng GoPro ko. Nandito sa loob yung extra. <clears throat> Hindi tuloy ako nakapag-video papunta rito, pabalik ng Las Piñas. Kasi dumaan ako dito sa utol ko. Eto, kanina, pag-alis ko, is 2 bar yan. 1 bar na lang. Titingnan ko kung hanggang saan kasi naglagay tayo ng F2R. In-explain ko naman sa inyo. Maganda yan, madam. <clears throat> Madam, maganda yon sa mga sasakyan. 200, 250 ml, lagay mo.
Sa motor?
Hindi, motor tsaka sasakyan. Ayan, oh, laking tipid. Tapos, nagwo-worry kasi utol ko, hindi ko lang pinakita sa inyo yung pagre-reset ng ano. Iba pala yung pagre-reset doon sa ADB.
Kailangan patayin mo muna yung susian niya kasi nandito yung susian nun eh. Tapos ipipress mo na matagal yung dito. Kasi iba to sa ano, iba kasi sa NMAX. Itatapat mo lang doon sa langis at ipipress mo tong nandito sa dulo. Ito. Sa ADB iba pala. Pag mga ADB user. Ngayon ko lang din na ano, ngayon ko lang din na tuklasan yun. Kung paano mag-reset ng ano. Pero yun sa orasan niya, dito lang din yun. Sa ipipress mo lang to na matagal. Parehas lang din doon sa ADB, magkaiba lang doon sa udo ng langis. Halimbawa, mag-change oil ka sa ADB, magkaiba pagka nag ano siya. Kasi lumalabas talaga yung change oil pala nakalagay dito sa ibabaw. Lumalabas, nagwo-worry yung utol ko yan, oh. <laughs> Kasi nagpalit siya ng langis. Kailan ka ba nagpalit ng langis?
Kailan ba yun? Nung nakaraan pa.
Bago magbagong taon?
Bago magpasko.
Ah, bago magpasko. Nagwo-worry siya doon sa ano kasi may nakalagay dito, change oil. Lumalabas.
Hindi, kasi ngayon ang pangalawang labas na yun eh.
Kasi ang normal talaga nun.
Yung nakaraan kasi, yung first time na nagkaroon ng change oil.
Ganon din to, lumalabas din to.
Hindi, nagkaroon ng change oil nung nakaraan pa.
Ay ano, tinan mo, wala nang ano.
Unang kuha ko niyan, siguro mga ilang 1,000 kilometers ata.
Hindi ako makapag-video kasi wala eh. Nandito sa loob yung battery ko. Hindi ko maanat ito naka-tape. Sige mga katropa, titingnan natin ulit tong langis pagdating sa bahay kasi hindi ako makapag-video. Doon pa lang sa Baclaran, wala na, lobat na tong GoPro natin. Yung extra kong battery nandito sa loob. Hindi mga katropa. Mamaya naman ulit, update natin ulit yung langis na gasolina natin kung saan aabot. Pag sana hindi magbiblink. Yung mga katropa. Umalis tayo kanina, 2 bar. Mula dito, Malagasang to Baclaran yan. Oh. 1 bar na lang natira. Hindi na ako nakapag-video kasi ubos na yung battery natin sa GoPro. Yan o, laking tipid. Ang ganda pala talaga yung F2R sa sasakyan. Yung mga katropa, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tatong tayo balikan. Tipid.